Magandang araw po sa ating lahat, mga ka-feeling, at welcome po ulit dito sa segment natin, ang Police de Academia. Ngayon po ay hindi tayo magbibigay ng leksyon, hindi po tayo magre-review. Pero huwag kayong mag-alala dahil ngayon po ay pag-uusapan natin ang kwento ni Atty. Reynold Bilon Villana. Sa kanyang kwento ay marami tayong makukuhang leksyon o aral at magbibigay inspirasyon at motivation sa mga araw-araw na buhay. Si Atty. Reynold Bilon Villana ay isang retiradong pulis. Siya ay isang respetado at nakilala ng karamihan na pulis sa tulong ng social media. Sinubaybayan po natin yan sa page niya. Sinubaybayan din ng karamihan at nakilala ko siya sa mga pagbibigay aral, inspirasyon at nagbibigay leksyon sa buhay kagaya ng kwento niya na aking babasahin. At for sure at maraming makaka-relate na pulis. Hindi lamang po ang mga pulis kundi ang mga sibilyan na nakakaranas na pang-aabuso ng mga boss o superior nila. Pero bago natin pag-usapan yan, let's roll the intro para maging feeling gwapong pro! Maraming maraming salamat po sa pagbabalik nyo dito sa segment ko, ang Police de Academia. Magbabalik tayo sa kwento ni Atty. Reynold. Ulitin ko po, siya po ay isang abogado at lagi po natin siyang tinatanong at mapapansin sa page niya. At sobrang saya ko nung tayo ay na-notice niya at pumayag na i-vlog natin ang isang kwento niya na alam ko ay marami tayong ikakapulot na aral. At heto na ang kwento niya na aking babasahin. So nagbigay nga po siya ng tip kagad. Ayon kay Atty. Reynold, ang pakikipag-usap sa opisyal o boss ay may sikreto. Hindi sapat na walang masamang intensyon. Dapat ang paraan ng pakikipag-usap ay politically at strategically correct. Isa yan sa mga mahalagang aral na makukuha na matagal na sa serbisyo para maiwasan ang problema. Sa PNP, kailangan mong minsan na manahimik at magpaubaya kahit na alam mong tama ka o naaabuso dahil may mundo kang ginagalawan na hindi mo kontrolado. Dapat alam mo kung kailan ka susunod at kailan ka lalaban. Hindi basehan dito ang legal o moral, bagkus ay survival. Ito ang kanyang karanasan. Minura po siya ng minura ng isang opisyal dahil late reporting. Nataon naman po na tatlo po ang opisina niya at siniserbisyuhan niya. At ito po ay nainsulto ang kanyang boss na dapat siya ay priority. Babatuin pa sana siya ng paperweight habang nakatikas pahinga. Pero pagkatapos ng bull out at ibinato nga sa kanya ang papel na ibinigay niya sa kanyang boss. Mangiyak-iyak po si attorney at lulungo-lungo na nagsaludo at nagpaalam. So ano po ang ginawa ni attorney? Wala Po siyang ginawa. Nakatingin lang siya sa kanya, tanggap lang ng tanggap. Abogado po siya. Ayon sa kanya, hindi po siya nagsampa ng kaso. Anong laban niya sa mataas na opisyal? Pag nagsampa siya ng kaso, dadami lang po ang kalaban at magiging impyerno daw ang buhay niya. Manalo man siya sa kaso, talo naman siya sa ibang aspeto. Hindi lahat ng bagay daw ay nilalabanan kaagad. At sabi pa nga niya, bilog naman ang mundo. At ito nga po ay napag-alaman niya ay anak ang kanyang boss at di natin inaasahan ay nagpakamatay. Pinatawad na po ni attorney ang kanyang boss. So kung tayo po ay nasa posisyon ni attorney, napakahirap kung anong gagawin. Tatrabaho lang naman tayo ng maayos at hagisan pa ng paperweights. I know na maraming mga pulis ang makaka-relate at ilang beses ko na rin ito naranasan. At sa sobrang sama at bigat sa loob, lalo na kapag di natin mailabas ang galit, nandyan yung mag-isip ka ng masama. Nandyan yung madalas na sinasabi natin nung nasa training pa tayo na murahin, sumpa natin sa isip lang. So hanggang sa isip lang, madalas na napag-iisipan natin sila na mamatay na sila. At sana maranasan din nila ang ginawa nila sa kapwa nila. Sa mundo ng profesionalismo, maraming hamon at pagsubok ang naghihintay sa bawat individual. Maring ito ay pagkakataon na maging maabuso ng mga mataas na opisyal o kaya naman ay pangangailangan na manatiling disente at professional sa kabila ng mga pagsubok sa trabaho. Sa ganitong mga sitwasyon, ang pagiging matatag at paninindigan sa sariling prinsipyo, dignidad ay mahalagang katangian. Isang inspirasyon at motivation ang kwento ng isang taong nagpapakita ng kahusayan at integridad, kagaya nga ni Atty. Reynold, sa harap ng pag-aapi at pagmamaliit sa trabaho. Sa kwento ni Atty., nakikita natin ang kahalagahan ng pagiging matatag at professional sa harap ng mga hamon sa trabaho. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging mahusay sa iyong trabaho, ngunit pati na rin sa iyong kakayahan na harapin ang mga sitwasyon ng may integridad at kahusayan. Sa mundo ng profesionalismo, hindi maiiwasan ang mga pagsubok at mga insidente na maaaring magdulot ng pagigipit, pang-abuso. Gaya ng kwento ni Atty., may kapangyarihan pa rin tayo na piliin kung paano nating harapin ang mga pagsubok na ito. Sa halip na sumagot sa kapangyarihan ng mga opisyal sa pamamagitan ng paghahabla o pagbalik ng pangapi, mas pinili ni Atty na manatiling mahinaon at disente. Pinakita niya ang dignidad at integridad ay hindi lamang nasusukat, ay hindi nasusukat lamang sa iyong pagiging tama, kundi pati na rin sa iyong kakayahan manindigan, sa iyong prinsipyo at dignidad sa kabila ng anumang kapangyayari. Ang iyong desisyon na manatiling mahinaon at magpapakita ng pangunawa at kagandahan loob sa iyong dating opisyal ay nagpapakita ng iyong pagiging bukas palad at pagmamalasakit sa kapwa-tao. Sa halip na magtanim ng galit o puot, pinili mong magbigay ng pagpapatawad at pag-unawa na nagpapakita ng iyong lakas bilang isang individual. Sa bawat kwento ng tagumpay, mayroong mga aral na maaari nating mapulot, kagaya nga ni Atty. Reynold. Sa iyong kwento, natutunan natin ang kahalagahan ng pagiging matatag at mapayapa sa harap ng mga pagsubok. Pinakita mo sa pamamagitan ng Pagtitiwala sa sarili at sa Diyos, maaari pa rin nating maharap ang kapayapaan at pag-asa sa gitna ng anumang pagsubok. Sa mundo ng profesionalismo, ang iyong kwento ay isang paalala na ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagiging tapat sa iyong sarili at sa iba. Sa pamamagitan ng iyong pagiging halimbawa ng disiplina at integridad, nagbibigay ka ng inspirasyon at motivation. Motivation sa amin na harapin ang aming mga sariling pagsubok ng may tapang at determinasyon. Ang iyong kwento ay isang paalala na sa kabila ng anumang hamon, may kakayahan tayong magtagumpay at lumago bilang mga professional at bilang mga tao. Sa bawat aral at inspirasyon na aming napulot, ako'y lubos na nagpapasalamat. Ang mga ito ay nagbibigay sa amin ng gabay at lakas upang maging mabuting tao at makamit ang aming mga pangarap. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nagbigay sa amin ng liwanag at inspirasyon sa aming buhay. Lalong-lalo ka na, Sir Attorney Reynold. Once again, this is your brother Lord Wally, ang Feeling Vlogger niyo po. God bless. Peace out.